Dun sa question na okay lang bang magpa-add ng Freon o refrigerant, technically hindi recommended mga paps. Mas okay na ayusin yan mga paps pag sakaling nagkakaroon kayo ng leak sa inyong aircon o sa inyong aircon system. Mas ma-okay na ipaayos niyan. Kasi ang problema dyan, pag dagdag lang tayo ng dagdag, gastos tayo ng gastos. So magkano rin magpalagay ng Freon. Then, ang pinaka-worst dyan, may possibility na masira yung compressor natin. Kaya kung sakali man na kayo ay nauubusan ng Freon o ng refrigerant nga na tinatawag nga nila, eh mas okay na paayos nyo talaga, ipa-check ninyo kung saan ba nagmumula yung leak. At yun yung i-resolve ninyo bago ninyo palagyan ng Freon. Okay, so yun mga paps, no, kung sakali man na sinuggest sa inyo na lagyan ng Freon, pwede naman as a remedy. Pero hindi recommended talaga mga paps kasi posibleng may sirain pang parts or gastos kayo ng gastos kung sakaling add lang tayo ng add ng Freon. Kasi hindi naman nagtatagal yan mga paps. Usually, maswerte na nga tumagal ng isang buwan eh. Iba, isang linggo pa lang, ubos na yung Freon ulit.